Yo, what's up? Magandang gabi sa inyo mga kadito. At may nangyaring hindi inaasahan dito sa bahay namin kanina. Dito sa kusina, muntik na tayo masunog. <laughs> Ayan. Buti na lang tatay ko nandito kanina. So yan mga kadiwit, ito. So habang nag-iinit ng kanin ng tatay ko kaninang umaga, ay nasunog yung aming stove. Ayan oh. Dito nag-umpisa yung sunog. So parang nagkaroon ng leak itong switch o itong push switch ng ating stove. Ayan. Dito nagkaroon ng umpisa ng sunog. Pero hindi ito nakabukas kanina. Ito daw ang gamit niya kanina. So siguro ito nag-leak. Tapos siyempre habang sumisingaw, pumasok yung apoy dito. Kaya ito ay nalusaw. Tapos nung nalusaw na siya, siyempre kung nakabukas yung tangke natin ng malakas, kahit mahina dito, dito siya lalabas ng malakas kasi mawawala ng control to eh. So nangyari, tumaas yung apoy hanggang dyan, hanggang doon sa bubong. Ayan, umabot doon. Buti na lang hindi nasunog talaga. Tapos ito, sunog to. Ayan, kakapintura lang natin ito eh. Yung kakapintura hindi pa nga tapos kasi second coating pa lang pipintahan pa natin ng isa. So thank you pa rin dahil tatay ko ang nandito kanina, siya yung nagluluto. Ito, tapos dito siyempre sa init natanggal na rin yung hose niya. Oh. Ito. So buti na lang ano din ang tatay ko, nakapag-seminar din ng mga fire, ano ba doon? Fire prevention. So naapula niya agad kaya hindi na dumiretso. Sunog to. Pati yung tiles natin, ayan. Nasa bagay umitim lang. Ito talaga sunog na sunog oh. Ayan, ito nasunog din dito. Parang nagkaroon din ng leak dito eh. Oh. So itong stove namin na ito nasa 12 years na yata ito eh. 12-13 years to. Tagal na rin.
Grabe nangyari. So, thankful pa rin tayo dahil tatay ko ang nandito kanina. Ay, sa bagay, ilang araw na rin sila dito nagbakasyon. Dahil check up ng aking nanay, dito na rin sila nag New Year. Buti na lang sila yung nagluluto, hindi yung mga bata. Minsan kasi yung anak ko nagpapaluto ng noodles, ng merienda sa pinsan niya na grade 6. So, buti na lang talaga at si tatay ang nandito na patay agad yung apoy. Dahil kahit papaano nakapag ano naman sila, seminar, nakapag-training sa fire drill yon, fire drill. Ayan. So ngayon, bibili tayo ng bagong stove at papalitan natin para hindi na tayo mahirapan sa umaga. Punta tayo ng mall. Yo, what's up? At dahil nga nasunog yung ating stove, bumili na tayo ng bago. Astron dito sa Sky King. Astron brand lang. Pero may price din.
Uy, agad. Madali!
Na mga kaduwit, nakabili na tayo ng bagong stove. Kasi kailangan natin talaga sa umaga. Hindi pwedeng stove dito sa ilang lahat tayo kasi mahihirapan tayo sa umaga eh. So bumili na rin tayo ng bagong regulator. Although okay pa naman yung regulator niya, kaya lang medyo matagal na rin yun. Papalitan na rin natin ng bago. <clears throat> So itong binili natin regulator, may gauge pa rin. So ganito rin naman yung nakakabit doon. Ito yung kanyang goma. Tapos ito yung hose, parang walang clamp. Ayun, may clamp. Ito yung hose. Ayan yung hose natin. So papalitan natin yung ating mga regulator, yung regulator at hose para sure ball kasi nasunog na yun. Ito yung binili natin na GGS 880, GS 880 na Astron. So ito yung nagustuhan natin. So medyo matagal na yung ating stove na yun eh. Bali regalo pa sa kasal namin yun, 2012 pa yun. <laughs> Bali dalawa kasi yun eh. Yung una, La Germania yata yung una namin. So binigay ko na sa bayaw ko nung lumipat ng bahay kasi luma na rin eh. Tapos yun, hindi namin nagagamit.
Siguro nung ano na rin, may 5 years na rin namin gamit yun. Yung ano na yun, stove na yun. So ito, medyo ano to, medyo mataas ng konti kumpara sa mga ordinary na stove. Kasi mahirap din bumili ng mga sobrang mumurahin. Ito kasi for safety. Yung quality ang ano natin, ang ating kailangan. So, yan. May tape pala eh. Ito mga ka-Rich, yung ating bagong stove. GS880 na Astron. So ang Astron medyo may quality na rin naman. Hindi ko lang alam kung anong bang brand ng Astron. Okay na rin to. So medyo aesthetic tingnan. Unlike dun sa parang latang-lata na design. Ayan, medyo maganda siyang tingnan mga medyo modelo yung datingan niya. Oh. <clears throat> So bubuuin natin, lalagay natin yung stand. May mga stand to eh. Ayan yung ating design. Medyo maporma siya ng konti kumpara dun sa mga usual na design na nakikita natin na parang pag ganun lang, square lang. Ito may mga curve-curve sa gilid. Medyo modelo ang ano ito, design. Ito yung kanyang mga ano, kanyang mga stove frame. May nakatali. Ano matanggal? Tapos ito yung stand. Ayan, nakakabit natin yung stand. Naka screw lang naman yan, no? Ayan. Bubuuin natin tapos ikakabit natin yan. Ayan, dito. Kailangan pa yata pihitin ng screw. Kakabit muna natin mga kabit. So ito, ayan, oh. Nakabit na natin yung mga paa. Apat na paa. Goma yan, goma. Tapos natanggal na rin natin yung kanyang stove frame ito. Dito siya nakalagay. Ayan. Kaso hindi siya swak na swak, oh. Baka magkaiba siya.
Ayun. <clears throat> Ayun, ganyan siya, oh. So iba yung ano niya, iba yung pinakadalitan ng apoy, pahaba. Yung pinakanasil niya. See, kakabit na natin dun mga kaduit. Palitan natin yung ating hose at saka regulator. Ayan. Ayan natin to mga kaduit. Nakpasuyo nga ng gunting dun. So guard binili natin. Sa Sky King tayo bumili lahat. Isang bilihan na lang natin. 1.5 meter lang binili ko kasi ano naman to eh. Malapit lang naman. Hindi na kailangan yung 2 meter pa kasi sobrang haba pag 2 meter. So mahalaga itong ganitong hose talaga kasi ito pang LPG hose talaga. Unlike nyo sa mga hose ng tubig-tubig lang na imo-modify. Ito the best to. So naghahanap ako kanina ng regulator na auto shut off. Kaso wala doon. Wala doon sa Sky King. Yung tipong pag sumingaw, kusang namamatay. Para maiwasan yung ganyan, kaso wala akong nakita eh. Kabit muna natin. So ito na mga kadate, all set na, naisip na natin. Full charge pa to kasi last December ko lang. December ko ba nabili itong tangke? Last December, kunti pa lang ang bawas niya. Tapos ito na, naset up na natin. Oh. So, medyo magandang tingnan yung ating stove. Maganda kasi yung design niya eh. Ayan oh. Parang electric stove ang style niya. <laughs> Ayan, testing, testing. Okay, oh. See? Iba yung design ng labasan niya ng apoy. Pahaba. Ito na may isa. Okay. So, ayos na mga kaduit. Maganda talaga yung ano, auto shut off na regulator para safety. So, nangyari kasi dun sa atin kanina yung ganyan. Pag singaw dito, tuloy-tuloy, hindi siya na-control. Kaya lumakas yung apoy natin.
Okay, ayos na mga kaduit. So, pipinturahan na lang natin sa linggo yan. Yan na, ano, nasunog na yan. Tapos ito, re-repairin na lang natin ito. Bibili tayo ng bagong tile trim. Puputulin na lang natin hanggang dito. Tapos palitan na lang natin yung bago. Tapos ito, yung nag-crack. Pag talaga nasusunog na nagkakaroon ng ano, crack. So buti yung tiles natin hindi nagkaroon ng sunog. Nainitan lang siya. Ito. So yun lang. Thank you very much po. God bless po sa inyo lahat. Thank you kay Lord dahil safety pa rin ang ating bahay. Thank you, thank you. Testing natin ulit. Medyo may uling na yung ano natin. <laughs> Takuri kasi ginagamit natin sa labas yan. See? Cute ng ano natin stove ngayon. Kung hindi pa nasira, hindi mapapalitan. <laughs> Almost, ilan yan? 11 years? No. Ayan na, okay na mga kaduit. Sa umaga na naman ginagamit ang gasol namin. Sa hapon, sa tanghali yung stove Deus oil natin. Okay, thank you very much. God bless.